Pagkatapos ng 5 dekada, ngayon palang maitatayo ang panibago at pinakamalaking dam na magsusuplay ng tubig sa Metro Manila. Hindi na sumasapat ang supply ng tubig na majority nanggagaling sa Angat Dam sa Bulacan, dahilan kung bakit itinatayo ang Wawa Bulk Water Supply Project o mas kilala sa tawag na Upper Wawa Dam. Ang proyektong ito ay may budget na 26.5 billion pesos na magsusupply ng 700 million na litrong tubig kada araw sa karatig ng mga probinsya at sa Kalakhang Maynila na inaasahan namang maging fully operational sa huling bahagi ng taong 2025. Ito ay may lawak na 450 hectares na matatagpuan sa Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Ito ay may taas na 84 meters na may disenyong roller compacted concrete dam. Ang plano sa rides ngayong araw ay dadaanan ang back road mula Rodriguez, Rizal patungong Marilaque Road sa Antipolo at didiretso naman natin papunta ng General Nakar sa Quezon Province. Dadaanan din natin dito ang bagong ginagawang Upper Wawa Dam. Sa kasamaang palad ay hindi pala passable ang kalsadang ito dahil sa gumuhong bahagi nito at naanod na rin ang mga tambak, kaya naman pupuntahan na lang din natin ang bagong ginagawang dam pero magbabangka na lang tayo. Madadaanan din natin ang napakagandang gorge pathway na papunta sa ilog kung saan tayo sasakay ng bangka. Inabot din kami ng halos 30 minutes papunta sa paanan ng bagong dam pero sulit naman ang view kaya panalo pa rin ang boat ride. Samahan niyo ako muli sa panibagong adventure sa bayan ng Rodriguez sa lalawigan ng Rizal.
Ang gumagawa pala na ito ay Chinese. Good morning guys! So yun, tapos na tayong mag-overnight dito sa Bitbit River, dito sa Norzagaray, Bulacan.
Segunda lang to, sapat na itong akyatan na to. Presko, no? Napakadaming punong kahoy sa gilid. Time check natin, 8:50 ng umaga. Hanap tayo ng back road. Kasi kung didiretsuhin natin to, dadaan pa tayo ng Litex para makapasok lang yung papunta dun sa Rodriguez. Meron naman ako nakikita mga ruta dyan. Ito rin yung papunta ng Mount Balagbag, Igay Road. Ang daming nagbabike dito. Malapit kasi ito sa Manila. Ito, padiretso pa tayo dito.
Ito guys, yung papuntang Mount Balagbag nga pala. Oo nga, lalagpasan pa pala natin. Pero maganda rin tong ruta na to, sa totoo lang. Kung sa bagay, last time kasi hindi ko pinag-aralan tong ruta na to, yung dire-diretso na yan. Ito lang yung pinag-aralan ko papunta dito sa Mount Balagbag. Puntahan nyo nga pala tong Mount Balagbag na to, napakagandang ano yan, challenge para sa mga newbie trail riders. Maganda yan mga brother, hindi kayo magsisisi dyan. Ang ganda pa nga ng kalsada oh, <laughs> 2 lanes. Bagong ruta again, back door, back road. May mga spot pa naman ganito, mga walang mga bahay-bahay. Tapos malilim din tong kalsada. Ngayon ko lang na-explore tong mga to. Sayang, dapat noon pa. Nandiyan ako sa Manila. Mas malapit. Ito na ang pamahalaang bayan ng Rodriguez Rizal. Pamitinan Protected Landscape. Ayan. Dito naman tayo kakanan, papunta dun sa back road. Dito naman papasok, papunta ng Wawa Dam. Yung mini dam ng Wawa. Pero may ginagawa kasi dyan sa taas. Upper Wawa Dam naman yon. Tara, silipin natin. And at the same time, dyan din talaga tayo dadaan dahil dyan yung back road na susundan natin para makakonekta tayo dun sa Marilaque. Ang lalaking puno ng akasya na ito. Ayan o. Panalo.
Kasi dalawa yan eh. Huwag kang kakanan, basta kaliwa, dire-diretso.
Dire-diretso po.
Puro dire-diretso yun, basta kaliwa. At doon ka makapunta sa bagong ginagawang kalsada.
Apo. Thank you sir, thank you. Barangay Kasili or Sitio Kasili. Yung tumbok natin dyan. Sabi sa akin ni sir ay kaliwa lang. Dire-diretso kaliwa lang at mapupunta tayo dun sa bagong ginagawang kalsada. Ito ba gayon? Kakaliwa lang daw ako. Ito. Hindi ko sigurado kung ito nga yun. Trail na to!
Whoops! Najulaski. Parang mali na to ah. Tanong lang natin dito kung tama yung kalsada. Nay, tanong lang po. Ito po ba yung kalsada papuntang Kasili? Kasili, barangay. Ah, yung main lang. Susundan ko lang yon. Ah, tapos yung bagong matutumbok ko dun yung ginagawang bagong ano dyan, dam. Sige po, balik ako. Sabi kasi nung tinanong ko kaliwa ka lang, akala ko ito na yung kaliwang tinutukoy niya. <laughs> I think yung mga nagbibisikleta, dito na rin sila nagso-shortcut eh. Weekday ngayon mga brother. Pero ba't ang daming nagbabike dito? Ah, ito. Sir, sa Barangay Kasili po. Ito, bagong-bagong kalsada na, pababa. Kita niyo mga kalsada, bagong-bago. Boss, marami ring dumadaan papuntang Kasili dito. So ito na pala yung kalsadang kukonekta rin dun sa ginagawang dam, eh, no?
Opo, sir. Antipolo po.
Eh, oh, actually, oh, doon ako pupunta sa Marilaque. Diretso ng Nakar. Meron daw gumuho kasing part ng kalsada. Kaya baka doon daw ako mahirapan. Pero meron daw nadaan dito eh. Kukonekta na tayo ng Marilaque na ito sa may malapit sa Buso-Buso. Panalo tong ruta na to. Ah. Eto. Tara.
Ay, mahirap-hirap nga to. Parang mayroon namang ibang ruta dito.
Para kayong umakyat ng Mount Tapulao. <laughs> Kung susuungin mo yan, may konting daan naman doon kaso nga lang alanganin pa rin yan. Hindi pwede. Tapos yung naka-bike kanina, naka-mountain bike na bumaba, hindi na nila tinuloy. Kung dati siguro natambakan to, naanod din yung tinambak. So, no choice tayo, sayang. Maganda-gandang back road sana to. Isipin mo, kukonekta ka na sa Marilaque, sa may malapit sa Boso-Boso. Pag natagos natin to, papunta doon sa kabila. Kasi doon sa kabilang side ng bundok na to, sementado na yon, papunta sa Marilaque.
Tara, silipin na lang natin yung Wawa Dam. Kaya sa ano, yung papunta ng yung bagong ginagawang dam.
Kita nyo naman yung bato na yan. <laughs> Ang solid yan.
Ikaw ba yung iPhone?
Ito, hindi na rin mabilang kung ilang beses ako nakapunta dito. Maganda kasi ito, malapit lang sa Manila. Isa sa pinakaunang vlog ko dito sa Wawa. Ito, maganda to. So, kailangan mo na rin pala magbangka pag pupunta kayo sa kabilang side. Kasi may camping area dun sa kabilang side. Yan, kontratahin natin to. 300 pesos daw. May mga kasabay ako, pero mamaya pagka pupunta na tayo dun sa may dam, ay ako na lang mag-isa. So balikan din ako. Pupunta pa kami sa taas. Babaybay namin pataas tong ilog para mapuntahan yung dam.
Unfortunately, hindi natin naakyat to kanina, itong part ng bundok na to. Kasi dapat dyan tayo dadaan papunta ng Antipolo, Barangay Casile, sa Antipolo. But anyway, ito na, nalapitan ko naman yung dam. Napakalaking dam na ito. Ang gumagawa pala na ito ay Chinese. Upper Wawa Dam naman yung pinaka-common na pangalan na itong dam na to. Kasi meron ng dam, mini dam dun sa baba, at ito naman yung mas malaki. So, <laughs> mangyayari niyan, lower dam sa baba, lower Wawa Dam, tsaka upper Wawa Dam naman to. Isang source na naman ng tubig dito sa NCR particularly. Yun din yung pinaka-purpose ng Kaliwa Dam na ginagawa sa General Nakar, para additional source ng tubig ng Metro Manila. Shoutout nga pala dito sa bangkero ko, eksperto, ang dalubhasa. Tamang iwas-iwas lang siya dun sa mga mabababaw na part. Talagang sumasayad. <laughs> Sumasayad na yung ilalim ng bangka. Buti matibay naman kasi gawa ta sa fiberglass. Magaan, tapos matibay din.
Alright guys, tara na. Uwi na tayo. Unfortunately, hindi natin na ituloy itong ruta na to na papunta ng Antipolo, papunta ng Marilaque. At pwede na rin sana natin ituloy hanggang sa General Nakar para mas spontaneous sana yung lakad. But anyway, at least nakita rin natin itong isa sa mga projects dito sa Pilipinas ngayon. Itong Upper Wawa Dam dito sa Rodriguez, Rizal. Napakalaking pakinabang niyan dahil isa yan sa mga magiging source ng tubig dito sa Metro Manila. O, dito ko natatapos itong vlog guys. Maraming salamat po sa inyong pagsama ulit. Please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.